So hello po mga ka L R T. Welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's T V.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
So dito po tayo. Dito po tayo sa Tanay Public Market, sa parking area po ng Three Wheels. So ngayon po ay six thirty. So wala pa po tayong tulog. Dahil kauwi lang po natin galing sa work. Graveyard po tayo ngayon. Graveyard shift po tayo ngayon. Kaya sleepy na yung ating itsura. Zombie mode na. So ito po, um, isang buwan kaming graveyard. Nag-aayos ng warehouse. So hindi na po tayo sumama kay Commander. Siya na po yung namili. Dito lang po tayo sa service. So may higa-higa lang ako dito maya maya. So ito ang kapaligiran. So may po, may puso ng saging din. Puso ng saging. Latag. Pili na kayo, pili na. Mura-mura lang po yan. Karga ng kargada. So yan po, mga taga-ibang bayan po yan. Sila kuya. Yung puting tricycle. Tinanong tayo ni Commander kanina kung ano yung uulamin. Sagot ko lang, bahala ka na. Mm. <laughs> Bahala na siyang mag-isip ng uulamin. So dinitik-, dinikita natin ng sticker yung ating service. Ayan. Tayo. Tambay-tambay. Ah! Kita tingin tayo sa tinda nila nanay. Ayun, mga talong, mga pechay. Ang sariwa-sariwa, mga talbos. Oh, siguro pabalik na si Commander maya-maya.
So, iba talaga yung galawan sa mga pamilyang bayan. Halimbawa, sa isdaan, sa karniyan, yan, talagang maaga yung mga galawan dyan. Alas tres, two thirty, sa mga sari-sari, minsan alas kwatro. Nung boy pa dito sa palengke, alas kwatro, yan. Nag-open na yung store. Nag-aayos ng paninda. Marami na rin namimili ng mga ganong oras. So, ganun po ang boy sa palengke. Talagang paaga ng kilos. Bawal ang mga tanghali. Wala kang kikitain pag tanghali ka ng gumalaw, kumilos. O, ganun po. Sa mga R T W, R T W, sa mga glassware, yan. Kahit medyo tanghali. Kasi hindi naman mabenta mga pag madaling araw. Wala pa masyadong customer yung mga ganong section. Yung isda, gulay, karne, yan. Talagang matao. Kahit maagang maaga pa. Ayan si Kuya. Ayun yung may tindahan doon sa may kanto natin. Yung may, sila yung may pwesto doon sa may kanto natin, yung kainan doon, yung eater doon. Yun, kaya silang mamili. Maaga mamili, maaga magluto. Dahil marami ng customer. So, thank you for watching mga ka-L T. Ako'y may higa muna ngayon. Tara. Tara, tulog tayo. Sleep muna tayo dito ng konti, ah. Ingat po sa lahat. And God bless.